Isang umaga, muli kaming nagbagsak ng mga gulay sa may palengke ng sentrong pamilihang bayan. Tagaktak ang pawis ko noon. Papaano ba naman, mula pagkagising ay kaunting pag-uunat lamang ay sumama na ako sa aking tiyuhin. At doon sa biyahe, nilantakan namin ang masarap na nilagang kamoteng kahoy at mainit na tsokolate. Ika ko pa nga, pagkatapos ng lahat ng ito ay magpapasama ako kay Pepe para anihin naman ang tanim ng mga saging. Nang biglang, may nabangga akong isang artista. Hindi, isa yata itong diwata. Napakaganda. At ang nakamamangha pa dyan ay ako na nga ang walang ingat na nakabangga ay itong marikit na binibini pa ang humingi sa amin ng pasensya.
Ay, patawad. Hindi ako tumitingin sa aking dinadaanan. Pasensya ka na.
Saka pinulot nito ang kanyang nabitiwang munting bayong. Naiwan akong nakatulala ng mga oras na yon. Nakatanga, matagal na nakatanaw sa may babaeng bumuo ng aking araw.
Oh, ayan, ayan. Kakakain mo lang kuya eh. Napapatulala ka na. Ito oh, kakanin. Mainit-init pa. Bigay ng kaibigan ni tatay. Masarap ito. Lalo na sa...
Mm, teka nga, manahimik ka nga muna.
Aray ko, kuya naman eh.
Pepe, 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 Pepe.
Oh, ano ba yun?
<laughs> Eh, kilala mo ba yun? Kilala mo?
Aray, aray ko.
Ayun oh, yung magandang babaeng yun.
Teka, teka. Sandali lang. Ah, saan?
Ha? Kilala mo?
Teka, nasaan?
Bilis! Kilala mo nga.
Ah, yun ba? Ah.
Na dito, dito ako pinanlakihan ng aking mga mata. Dahil ika daw ng aking pinsan ay ito daw mismo yung babaeng aming tinulungan. Ang dating napakagandang dalaga na noon ay may dalawang engkantong lumukob at sinasapian.
Ah, aray ko, aray, aray ko. Kuya, leeg ko yan. Eh, yung tuwalya ko, huwag mong pigain.
Ay, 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 sorry, sorry, sorry.
Eh, kuya naman eh. Ano ba nangyayari sa'yo?
Eh, eh kasi, kasi, wala lang.
Ha?
<laughs> Tara na nga.
Oh, wala lang, wala lang. Alam ko na yung mga ganyan mo eh.
At nang makauwi ay hindi ko pinahalata ang lahat. Pero ganun po yata talaga kapag sumusobra ang iyong pagbabago.
A- aba, aba, itay, mukhang, mukhang may kaagaw ka na sa puti ng itlog oh. Oh, abay, bakit naman? Eh, tingnan mo oh. Nilagay na lahat sa kanyang ulo. Ginawang pumadang pampatigas. Oh, aba. Teka iho, parang alam ko na yung mga ganyang galawan at forma mo ah. Lalayas ka na? Salamat naman. Bawas konsumo na din sa kanin. Aray.
Chong naman eh.
<laughs> Eh teka, saan ba ang iyong pangangaswang? Este, ang iyong tungo?
Eh, dyan lang ho. Bibili lang ako ng bagong brief dun sa may bayan. <laughs>
Ah, sa bayan. Pero bakit mo pala itinanong kay inay yung papunta dun sa may...
Naku, ikaw talaga, Pepe. <laughs> Ang daldal mong Pepe ka. <laughs> Dapat sa yung Pepe ka, tinatahi eh. <laughs> Masyado ka ng matabil. Maghugas ka na nga doon. Amoy pawis ka ng Pepe ka eh. <laughs> Ah, ay, sige, Chong. Alis na nga ho ako. Ginugulo ko ng anak niyo eh.
Ah, <laughs> ah sige iho. Mag-iingat ka ha. Huwag ka lamang masyado magpapagabi. Sige na, pagpalain ka.
At masigla akong lumabas ng bahay nung araw na yon. Yon, yon, yon. Pero,
Oh, Kuya Tomas, anong nangyari sa'yo? Para ka namang sumahod, pero sama ng loob lang ang natira sa iyong kinita.
ay, sinabi mo pa.
Ha? Bakit naman?
Check! Wala! Sige ho, Chong. Tiya, tulog na ho ako.
Abay, iho! Nagluto pa naman ako ng ginataang alimasag na may kalabasa at prinitong tilapia na may kasamang itlog na maalat na may kamatis. Ayaw mo ba talaga?
Ha? Sinabi ko lang matutulog na ako. Pero di ko naman sinabing ngayon na, no? <laughs> Tara na, Chong Raul. Sayang, oh. Init ng kanin, eh. <laughs> Hindi ko po ipinahalata ang aking nararamdaman. Pero ilang araw at gabi akong palaging ganito. Dahil...
Ah, ganun ba? <laughs> Ikaw naman eh, baka lamang eh, masyado pa siyang abala para tumanggap ng bisita. O kaya, para sa pakikipagrelasyon.
Lululululu. Relasyon, tumanggap, bisita. Oh, alam ko na yun eh. Hindi pa siya handa sa lagay na yon. Pero tumatanggap siya ng nanghaharana. At dun sa may tapat ng bahay nila, yung pila ng mga manliligaw, napakahaba. Hindi pa siya handa sa lagay na yon. Oh, kala mo naman, napakaganda. Hmm, buti nga, dinadalaw ko pa siya eh. Di naman siya maganda talaga eh. Maputi lang siya eh. Hmm?
<laughs> Itay, kawawa naman pala si Kuya Tomas oh. Parang ito na yata yung sinasabi nilang nabasted.
Jerk! Hindi pa ako busted, no? Wala naman sinabing,
Sorry, study first muna ako eh.
o kaya,
Sorry, strict ang parents ko.
walang ganon. Sinabi lang niya sa akin, ang bait ko daw eh. Tapos, kinuha na yung dala ko. Tapos yun lang, lahat ng mga buladas ko tinatawanan lang. Sus! Kala mo maganda. Maputi lang siya eh. Na dito ay parang naunawaan ko ang pakiramdam ng mga engkantong gumagambala sa dalagang iyon noon. Napakahirap. Na halos ilang araw ako noong walang ganang kumain at kumilos. Madalas nakatulala at sa gutom ay nalilipasan. Dito ay naawa sa akin ang pinsan kong si Pepe na ika nito sa kanyang ama ay baka kailangan ko daw ng tulong. Na napataas naman ng aking tenga na oo nga, hindi ba't isa siyang albularyo? Paano kaya kung magpagawa ako sa kanya ng napakabisang panggayuma? Ngunit,
Aray! Tumigil ka nga. Hindi tama yung nasa isip mo. Hindi basta pwedeng manipulahin ang pagdedesisyon ng tao, pati ang kanyang puso. Mali yun. At saka...
subalit, mas nagulat ako nung mga oras na iyon dahil may biglang pumasok sa may bahay. Nakangiti at sa lahat ng tao sa may loob ng kubo, ito ay kumakaway. At ito ang aking tatay. At ang kaninang nakakaligalig naming pag-uusap, napalitan ng unti-unting umaapaw na puot, pagkadismaya, at galit. Sino ba naman ang gustong makita ang taong hindi man lang nakaalala sa kanyang anak na nisilipin o bisitahin kahit isang beses ay di kayang gawin? Hindi ko na napigilan ang bibig kong magwika ng mga hindi magagandang salita. Parang bulkan na sumabog ang aking dibdib. Bumulwak, umuusok, at kumukulong mga damdamin. Umagos ang napakainit na luha sa aking sunog sa araw na muka. Tapos ano? Andito kayo. Kasi ano?
Ah, teka anak.
O ano? O baka naman nagkakamali kayo ng pinuntahan. O baka naman, doon kayo sa may sementeryo dumiretso at hindi dito. Mula nang iniwan niyo ko.
Te- Teka, teka anak.
Sa bagay, sino ba naman ako, di ba? Isa lang naman akong walang kwentang anak sa inyo eh. Di ba? Kaya walang-wala lang sa inyo na ipatapon ako kahit saan niyo gusto.
Te- Teka, sandali, sandali, mapakinig ka muna sa akin.
Wow, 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 wow! Hanep, di ba? Ano ka mo? Makinig!
Noon ba nakinig kayo sa akin nung nagmamakaawa ko noon sa inyo na huwag niyo akong iwan at handa naman ako magbago? Hindi, di ba? Hindi. Naalala ko pa nga nun eh. Nagpatuloy ako. Sinamahan niyo ba ako? Hindi, di ba? Hindi. Sino kasama ko? Yung kapitbahay namin na bida ng bida tungkol sa anak niya. Gaano daw ito katapang. Eh samantalang hindi pa nga dumadampi yung karayom, hinimatay na nung ininjeksyonan.
Pero, teka lang muna. Hayaan mo ako magpaliwanag.
Che! Tumigil ka! Na hindi mo nga ako nilingon nung iniwan mo ko dito eh. Napakatigas ng loob mo, itay. Parang hindi mo ako anak. Di hindi ko narinig kung gaano mo ako kamahal.
Eh, pero anak, hindi mo ako naiintindihan.
Hindi! Wala kang dapat ipaliwanag.
Makinig ka muna sa tatay mo.
Hindi! Tumigil ka! Huwag mo ako mahawak-hawakan!
Teka.
Bumalik ka na sa may Maynila. Hindi na kita kailangan dito.
Sandali.
Umalis ka na!
Teka lang muna.
Tumigil ka! Huwag mo na akong tawaging anak. Dahil mula nang umalis ka, matagal na kitang kinalimutan.
Ah, ganun. Tomas. E di eto.
Mm.
Ayaw mo makinig ha?
Agoy!
Sa ulo kang bata ka ha?
Ah, ah, aray ko!
Hindi mo man lang ako inaalok muna ng tubig kung ano na pinagsasabi mo. At saka, ano ba mga pinagsasabi mo ha?
Agoy! Sorry na, Daddy.
Sira ulong bata to ha?
Sorry, sorry na, sorry. <laughs> Aray ko. Ah.
Na yun pala, hindi ito nawaglit upang makibalita sa aking tiyuhin para sa mga magagandang bagay at pagbabago sa aking pagkatao. At ilang beses na din pala kaming nagkasalisi sa bawat sandaling tumatawag ito noon sa aking telepono. Dala ng pagkalibang sa pananatili ko dito. To, to, to.
At sinong, sinong nagsabi sa'yong ibenta mo yung telepono mo ha?
Agoy! <laughs> Agoy!
E bigay ng nanay mo yon.
Aray ko! Sorry na, Daddy. Sorry. Aray ko!
Kabilin-bilin na ng nanay mo, iwasan mo magbenta ng gamit.
<laughs> Tama na po.
Sira ulong to. Tawag ako ng tawag nung nakaraan. Puro tutot ng tutot lang yung naririnig ko. Tapos may biglang sumagot. Pinagkamalan pa akong mangbubudol.
Aray ko!
Prank caller.
<laughs> Hindi na po mauulit.
At yung telepono mo pa talaga na siyang connection namin para sa'yo dito ang ibinenta mo.
Aray! Eh tatay naman eh. Malay ko ba? <laughs>
Pumunta ka sa may kusina, ikuha mo ko ng tubig. Lintik, na high blood mo ko.
At matapos nito, ay parang wala lamang nangyari. Iba pa rin talaga na makita ang pinakamamahal mo sa buhay. Ang madinig, ang mga salitang noon mo pa gustong marinig, na siguro hindi lamang ito bukas dahil may sariling paraan ang mga lalaki sa pagbibitaw ng kanilang damdamin sa kanilang mga mahal sa buhay na kadalasan ay inililihim.
Ah, sandali, sandali lamang. Maputol muna kita dyan, ha? Ah, Miguel, total eh, nabanggit mo na din. Aba eh, alam mo ba na yung anak mong si Tomas eh...
Lulululululu! Ito yung pa, parang ewan din eh, no? Wag na! Ito naman eh, pati ba naman yung ano, kukwento mo pa eh. Wag na!
Na di na nga napigilan ni Chong Raul at ikinuwento nito ang aking pagporma sa isang dilag sa may kabilang bayan. Na halos hindi ko din alam ano ang aking isasagot sa kanilang mga patutsada. Pero isang nakakatuwang bagay ang sinabi ng pinsan kong si Pepe na bakit nga ba nung una ay hindi ko pa naisip gawin, na siya ko din noon na sinang-ayunan.
Ah, gayuma. Gayuma ba kamo? Sigurado ka? Eh, alam mo na, hindi ako pabor sa ganyan talaga, iho. Saka, mga desperado lamang ang gumagawa niyan, iho.
Napayuko na lamang ako dahil dama ko na hindi talaga ako nila matutulungan sa aking pinagdadaanan na suliranin. Subalit,
Eh, sige. Matanong muna kita, iho. Bakit mo nga ba nais mapasa iyo ang babaeng natitipuan mo? Eh, baka sakali, mapapayag mo ako at gawan kita ng pinakamabisang sangkap sa gayumang nais mo.
kumislap ang aking mga mata. Natigilan ako. Malalim na nag-isip dahil hindi ako maaaring magkamali sa aking bibitawang salita. Kung kaya, huminga muna ako ng malalim at buong katapatang sinabi.
<laughs> Eh, eh kasi, ang ganda-ganda niya eh. <laughs>
Aray ko! <laughs> Aray! Eh totoo naman eh. Eh alangan namang sabihin ko, nung itsura pa lang niya nung sinasaniban siya, crush ko na siya. Sus! Paano ko ibabandera sa mga tao yun kung ganun tsura nun, no? Kayo talaga eh. Kayo kaya magsyota ng ganun tsura sinasaniban tapos parang ewan. At dahil sa aking tinuran, napakibit balikat na lamang ang aking tatay kay Chong Raul, saka isang pagkindat na nasundan ng tawanan ang kanilang ginawa, na di ko malaman kung ano nga ba ang ibig nitong sabihin. Pero natuwa ako sa tugon ng aking tiyuhin.
<laughs> Eh, bueno. Sige, dahil sa tagal naman ng pinagsamahan natin eh, siguro ito na lamang ang maibibigay kong regalo sa iyo, iho. Na sana eh, gamitin mo ito sa tama at pakiusap ko lamang. Huwag mong aabusuhin. Gamitin mo lamang ito sa oras na kinakailangan. Maliwanag ba?
Tumayo ito at sandaling tumungo sa kanilang silid. Na sa kanyang pagbalik ay hawak nito ang isang maliit na bote.
Kakaiba ang itsura nito, pati na ng akin itong mahawakan at amuyin.
Iho, pakaiingatan mo yung maigi. Tandaan mo, huwag na huwag mong hahayaang mapasakamay ninuman. Tandaan mo, huwag na huwag.
Naku, Chong naman, no? <laughs> Siyempre naman. Pambababae ko to eh. Este, opo. Walang ibang makakahawak nito, no? <laughs> Eh, teka. Eh, Chong, may tanong ko lang ho. Eh, ano po ba ito? Kasi parang, ewan eh. Ano nga bang laman nito? Sandaling nagkatinginan ang aking tatay at si Tio Raul. Seryoso, kitang-kita ko ito sa kanilang mga mata.
Makinig ka, Tomas. Hindi basta-basta lamang ang sangkap niyan. Wala pa ang nakakaperpekto ng sangkap para sa tamang gayumang pangkalahatan, kundi ang iyong hawak lamang. Nagmula ito sa mga katas ng pinigang buto ng rosas.
Ha? May buto ba yung rosas?
Inipong pawis ng langgam na itim mula sa misteryosong kabundukan na siyang pinagdalagakan ng mga buto ng ating mga ninuno.
Ni?
May sangkap din ito ng dinurog na pilikmata ng pusit, kuto ng syokoy.
Ew! Lo? May, may, may kuto ba yun?
Meron, palakubak ng kalbong kapre.
Ew!
Luha ng tres kilos na gintong tilapia.
La, edi ang mahal nun.
Kinolektang hamog mula sa sikmura ng sigbin.
La, bantot nun ah.
At ang importanteng sangkap, ang laway ng antuking tikbalang na palaging gising.
Parang ang gulo naman nun, Chong. Niloloko niyo lang yata ako eh.
Teka, ayaw mo yata maniwala eh. Akin na.
Ah, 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 hindi, hindi oh, hindi.
Akin na yan, akin na, akin na. Ibebenta ko na lang yan sa linggo, doon sa palengke.
Wag! Akin na to eh. Wag!
Ito, ikaw na nga pinababaunan eh, parang diskumpiyado ka pa.
Ayaw! Akin na to eh.
Heh. Iho, makinig kang mabuti at ito ang susi. Walang bisa ang lahat ng agimat, anting-anting, at anumang mutya. Kung ikaw mismo ay salat sa paniniwala at tiwala, lalo na sa pananampalataya.
Sir Kulas. Buong magdamag ko itong tinitigan. Hindi ako makatulog habang di maalis sa aking isipan ang napakagandang ngiti ng pinapantasya kong dalaga.
Kuya Tomas, tulog mo na yan. Magliliwanag na mamaya. Bahala ka. Ikaw din, hindi ka magugustuhan lalo ng nililigawan mo. Pag tinigyawat ka ng pito, dyan sa may ilong mo. Bahala ka.
Ha? Anong pake ko sa tigyawat kung meron ako nito, no? <laughs> Baka kahit maging bungi pa nga ako eh. Ako pa rin yung pinakagwapo sa paningin niya sa balat ng lupa dahil dito. <laughs>
Eh, bahala ka nga. Eh, pero kuya, sana pag uwi nyo, wag mo akong kalilimutan ha. Saka, maraming salamat din sa lahat. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo to eh. Pero, nagpapasalamat ako kasi sa wakas, naranasan kong magkaroon ng kapatid. Naranasan kong magkaroon ng kuya. Ang tagal ko ding hiniling sa buhay yun. Para din siyempre, may makakatulong kami nila inay at itay sa aming buhay. Kaya, labis akong nagpapasalamat. Dumating ka sa buhay namin. At saka, lintik naman talaga tong taong to. Kanina dilat na dilat. Tapos ngayon naghihilik na pala. Ay, makatulog na nga.
At kinabukasan ding iyon, nang magising ako ay agad akong nag-asikaso, nag-ayos at nagpagwapo. Saka nakangiting tinungo ang bahay ng aking nililigawan, kaya agad na akong nagpaalam kina Itay at Tiyo Raul. At buong tamis silang nakangiti habang ako'y inihahatid ng tingin. Lumipas ang maghapon.
Oh. Iho, kamusta ang iyong lakad? Oh, ano yan? Masakit ba ang iyong ngipin? Halika, tingnan natin. Yan napapala mong kakakain mo ng panutsa eh.
Che! Panutsa, panutsa!
Aba, oo nga Tomas, marunong magpagaling ng sakit sa ngipin ang tiyo mo.
Isa ka pa! Shut up!
<laughs> O bakit? Kanina ang saya-saya mo eh. Tapos ngayon, bigla ka naman naging bugnutin. Hindi ba dapat masaya ka? <laughs> Kasi...
Che! Tumigil ka na. Uwi na ako bukas. Oh. Oh, bakit naman? Sandali lang. Eh, ano na kasi yung nangyari? Patingin nga.
Che!
Isa ka pa. Alisin mo yung kamay mo. Patingin kami. <laughs>
At dahan-dahan, ipinakita ko ito sa kanila, ang aking.
La, ano yan kuya? Ang laki niya na. Nasapak ka?
Oo!
Este,
Hindi! Che!
<laughs>
Pero baka gusto ko talagang manapak dahil sa mga nambudol sa akin eh. Makatulog na nga. Uwi na ako bukas.
Dahil ang gayumang sa akin ay ibinigay ay hindi pala tunay. Sapagkat kahit anong gawin ko ayon sa turo ni Tiyo kung papaano ito gamitin ay walang bisa pa rin. Na sa buong akala ko nang magawa ko na ang kanyang mga habilin ay tapos na at ako ay makakahalik na. Pero hindi. Kamuntikan nang umikot ang ulo ko sa lakas ng sampal niya. Diyos mio, pakiramdam ko nga eh, hindi mo ba napapalayas yung mga sumalib na engkanto dun eh? Grabe, parang kamay ni Tyson. Ang lakas! Kamuntikan na ako mahimatay eh. Akala ko nga, yung kaluluwa ko, humiwalay eh. Kaya umuwi na ako agad, baka may kasunod pang job yun eh. Tumakbo talaga ako eh.
<laughs>
<laughs> Yan napapala mo. Babaero ka kasi, gayuma. <laughs>
Ayan, sige, babae pa. <laughs>
Sir Kulas, ilang araw ding iyon, nagpaalam na ako kina Tio Raul, Pepe, at Tiang Celia upang ako'y bumalik na ng Maynila. Hinding-hindi ko makalilimutan ang parte ng aking buhay na sila ay makasama. Na magpahanggang sa ngayon ay sa tuwing umuuwi ako ng Pinas ay bumibisita ako sa kanila doon sa may Visayas. Idagdag ko na din po na ilang taon makalipas ay hindi na din nagtagal ang asawa ng aking tiyuhin na maluwag naman itong tinanggap ni Tio Raul. At ang aking pinsang si Pepe naman ay nagkaroon na din ng sariling pamilya at hindi nito pinabayaan ang kanyang tatay. Magkasama pa rin sila sa kanilang lumang bahay. Isang karangalan po, Sir Kulas, ang mapasama ang aking kwento sa iyong channel. Maghihintay ako kahit alam ko na napakatagal mong mag-upload. Kasi batid ko namang worth the wait ang mga uploads mo. Maraming salamat din sa pagbibigay aliw, lalo na sa mga tulad naming mga nasa ibang bansa. Sana ay huwag kang mapapagod magkwento. Kung maaari ko lamang malaman ang iyong totoong pangalan at address, ay sana huwag mong tanggihan ng aking kaunting regalo. Yun lamang po, Sir Kulas. More power! Maraming maraming salamat. Pagpalain ka ng may kapal. Pal, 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 pal. Yun! <laughs> Mga kaibigan, isang napakataas na karangalan ang makapagbigay sa inyo ng sandaling kaluwagan na kung masaya kayo ay mas masaya ako kung mababawasan ko ang kabigatan sa inyong kalooban. At yun lamang naman din ang pakay ng ating programa po kasi. At makakaasa po kayo ating pangsusundan ng ilang henerasyon <laughs> ang ating mga kwento sa ating programa. Sarap pong sakalin, no? Tagal ka mag-upload eh.
Sorry na kasi. Busy eh. Yun lamang po, mabuhay po tayong lahat. And this is Pinoy Horror Encounters na nagsasabing, stay safe and fresh everyone, and stay awesome. Peace! At shout out din po sa ating mga kaibigan tagapakinig na sina